At para mas pag-usapan kung ano pang himala ang mayroon ang simbahang ito, kasama natin ngayon si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, paano mo natisod itong storyang ito at may mga kilala ka ba o malapit sa'yo na talagang deboto ng Manaoag?
Actually, Pops J, talagang personal na binisita ng aming pamilya noong weekend ito nga nga Manaoag Church sa Pangasinan. Kasi ito, ibabahagi ko lang din yung kwento na yung nanay ko ay marami ding nararamdaman na mga sakit and uh, parang kumbaga nais din namin or nais niya ding subukan na lumapit sa Birhen or sa imahen ng Manaoag sa Pangasinan para rin talaga uh, manalangin, personal na maipabot sa kanya yung gustong hilingin ng aking nanay. Pero nung nandoon nga tayo sa Manaoag Church ay marami rin tayong mga nakilala na mga deboto o yung mga talagang itinutulak yung debosyon doon sa imahen ng Manaoag.
Mm-mm. Mm-mm. And uh, kamusta na nga pala yung iyong ina? Um, may mga uh, improvements ba simula nung uh, nag- nagpupunta kayo sa Manaoag?
Mm-hmm. Sa ngayon, Pops J, di ba, nung uh, linggo na pumunta kami ay uh, umaasa rin yung aking nanay na yung mga ipinalangin niya nga ay matutupad ng mahal na Birhen dahil nga kasi matagal na, ilang taon na rin yung uh, mga nararamdaman niya eh.
Oo. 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 Tsaka ang pagdarasal ay tuloy-tuloy lamang, eh, no?
And, mm-hmm.
Oo.
And, and yun din yung pinakamahalaga na dapat na uh, matutunan natin na hindi lang pala dapat tayo pupunta doon para manalangin pero yung talagang debosyon.
Mm. Francis, maliban sa mga malalapit sa'yo, may kilala ka bang iba, mga kaibigan o kapitbahay na talagang walang humpay, no? Na bumibisita dyan talaga sa Manaoag?
Mm-hmm. Itong Manaoag kasi ay nasa Pangasinan. Nung pumunta tayo doon, may mga nakilala tayo. Halimbawa, itong isang matandang ale. Kasi sinubukan natin na ano, humingi ng mga panayam doon sa mga bumibisita sa Manaoag Church at may isa tayong uh, babaeng nakilala na sabi niya ay napagaling daw siya ng uh, itong birhen, itong Manaoag, yung kanyang thyroid cancer.
Mm. Mm. Uy.
Matagal na daw eh yung ano eh, yung sakit niya na ito and dahil daw doon sa uh, pagiging deboto niya sa mahal na Birhen ay wala na siyang iniindang sakit.
Mm. Mm. Mm.
Pero itong babaeng ito ay nasa Pangasinan lang din. Pero uh, hindi siya hindi siya taga Manaoag, pero linggo-linggo doon siya pumupunta para ayun nga uh, ma, ma mm-hmm.
Mm-hmm. Ipanalangin yung kanyang karamdaman, no? Na sana'y gumaling na siya.
Mm-hmm.
Pero Francis, balita ko, four hundred years old na yung imahen dyan sa Manaoag. Paano nila naalagaan ito?
Mm-hmm. Yes, Pops J, mm-hmm. Makasaysayan nga itong uh, imahen ng Manaoag sa Pangasinan dahil nga uh, parang panahon pa lang ng Kastila ay meron na itong imahen na ito and napapangalagaan nila ito sa pamamagitan ng paglalagay yan sa harapan ng simbahan, yung altar, and ano siya eh, protected siya ng safe glass and uh, hindi siya nalalapitan ng mga tao kasi nga uh, isa yon sa bahagi ng ginagawa nila para maprotektahan at ma-preserve yung mismong imahen.
Okay. Mm-hmm.
Pero kapag mag-iikot ka naman doon sa simbahan, marami kang makikitang mga replicas, lalong-lalo na doon sa mga pinagtitirikan ng mga kandila.
Yung Our Lady of Manaoag na tinatawag, no?
Mm-hmm.
Pero may mga nagbabantay dyan para hindi lapitan o hawakan yung glass, no? Kung nasaan yung uh, imahe.
Mm-hmm. Mm, yes, Pops J.
Oo.
Actually, uh, yung glass na to ay nasa mataas na bahagi kaya hindi rin maabot kung sakaling may gustong lumapit.
Malapit na ang Semana Santa, so may mga paalala ba tayo doon sa malamang marami nagpaplano na pupunta dyan, ano?
Mm-hmm. Yes, Pops J.
Oo.
Actually, itong uh, nalalapit na Semana Santa or Holy Week nga ay sasabay din yung tag-init sa ating panahon.
Mm-hmm.
And itong Pangasinan, isa sa nakakaranas kasi yan ng mga record high na heat index o yung matataas na temperatura na nararamdaman ng ating katawan. Kaya para dun sa mga kapatid natin na bibisita sa Manaoag Church, mm, mag-iingat, hydration, uminom ng maraming tubig, at kung maaari magpayong, uh, laging uh, sumilong sa mga malililim na lugar kasi nga sa Pangasinan mainit talaga yung panahon doon.
Yes, oo. Tubig. Oo. Oo. Tama. Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.